Good morning guys. Today is December 16. So start na ng ating simbang gabi. And 4:30, 4:35. Dito sa amin 5 a.m. yung start ng simbang gabi. So 4:35 pa lang. And nakabihis na kami kasi malapit lang naman ang simbahan sa amin. Walking distance lang. Kaya, ayan. Princess kagigising lang. Ay, si Daddy nagkakape. Kakape muna kami. Habang inaantay si Princess, magbihis. Good morning!
Good morning.
Nakadress ako guys. Ito yung binili ko sa ukay-ukay doon sa Tagaytay. Ganda nitong dress na to. Ngayon lang ulit kami magsisimbang gabi. Last year kasi, hindi kami nakapagsimbang gabi kasi, alam nyo na, start na simbang gabi, nakaburol ata si mama nun. Tapos malayo rin yung simbahan dun sa amin. Kaya, hindi na kami nagtuloy talaga ng simba. Dilim pa guys. Ito yung 5 a.m. natin. Dilim pa. Kami simbahan guys. Ay, dilim. Mag-start na yata ng tawag. Pinailaw na. Dito na kami sa simbahan guys. Dito na kami siguro sa labas at kasi mas mahangin.
Siyempre marami na business.
Daddy, Princess. Ito na lang tayo. Sa simbahan namin. Tapos na guys. Ano yung daddy? Pandesal.
Wala daw priority ngayon na Monsignor, umano ka daw kayo sa ano.
Hi guys. Kakabalik ko lang galing hatid kay Princess. And grabe yung antok ko. <laughs> Gusto ko matulog kasi ang dami kong gagawin. Tingnan nyo yan oh. Yan, magsasampay pa ako. Tapos may mga deliveries pa ako. Parating niya yung mga in-order ko. Yun yung mga pangre-regalo, ganyan. Nag-order na lang ako guys. Di kaya talaga sa mall. Mas mura pa rin online kaysa sa mall. Pero yung ibang bibilin ko, bibili ako sa mall. Siguro mga 2 o 3 lang. <laughs> Wala kasi ako maisip para sa kanila. So, meron ako nakita doon sa mall. Yun na lang bibigay ko. So, yan. Grabe yung antok ko si Princess din lumulutang. Kasi anong oras na siya natulog. Sabi ko matulog na maaga. Natulog alauna na. Kaya lang muna tayo. So guys, meron tayong dumating na delivery. Ito yung mga in-order ko online. Sabi ko pang re-regalo. So, Check natin ito. Ito. Ayan siya. Babalutin natin to kasi nakabox naman siya. So, madali na lang siyang ibalot. Kasi, gagamit nila sa school. Mga ganito siya. Para magamit nila sa school. Diba? Para parehas ng kulay, isa lang yung kinuha ko para babae o lalaki man ang mapagbibigyan. Walang problema kasi ganun yung kulay. 10 piraso yung binili ko ng ganito. I-check ko lang isa-isa kasi baka mamaya nabalot natin. May basa, ganyan. Siyempre, hindi natin maano sa delivery. Sira na yung box, oh. Maganda yung ganito kasi magagamit sila sa school. 5, 6, 7, 8. Yan. Tama namang 10 pieces. Pero i-check ko na lang sila isa-isa. Tsura ko. Ayan guys, meron ako, umorder din ako ng t-shirt namin pala para sa New Year. Ito yung susuotin namin sa New Year. Sana magkasya sa akin kasi medium, dalawang medium yung kinuha ko, isang XL, walang large. So instead of XL, sabi naisip ko baka masyado malaki sa akin yung XL. Pero actually, medium lang ako talaga. Gusto ko lang ng medyo maluwag ng onti. So, kaya ako nag-large. Kaso, tawag dito, wala na daw large. Kaya dalawang medium yan. Hindi ko na mabuksan. Makikita nyo rin naman. Ito kasi yung color natin, di ba? Medyo dark dito sana kaso wala namang dark. Kaya okay na yan. Tapos, dumaan si Kuya. Bumili ako ng mais. Sweet corn daw to. Mais and syempre, karyoka. Mag-isa lang ako dito ngayon. So, magmemerienda ako ng mais. Tsaka karyoka. Itong isa, alam nyo na, iniiwan ko yan para kay Princess. You know, nakahiga lang ako guys. Nagpapahinga lang ako kasi nagpapaantok din ako. Kaso, baka makatulog ako. Darating naman din yung mga deliveries ko, di ba? Kamusta naman yan? So, super lambot niya. Kaya makain. Mainit.
Pero lambot. Sarap. Mais. Ang vlog natin ngayon ay puro unboxing. Kasi nagsisidatingan na guys yung mga in-order namin online. Pang regalo tsaka pang personal. So, unahin na natin to. And eto pang regalo ko to. Tapos, alam ko naman na hindi naman ako updated kung mag-upload, diba? So, bago pa to ma-upload siguro, naibigay ko na tong gift na to. Kaya, ipapakita ko na sa inyo. Ito ay, kutong ano, si paper bag na lang siguro. Ang cute! Ito ay bag, pangre-regalo ko to kay Hillary. Kasi birthday niya sa 20. So, ito yung gift ko sa kanya. Ano na to? Birthday gift plus Christmas gift na siya. May naantay pa ako. Umorder ako ng keychain. International pala. Kaso ang cute nun. Ang cute ng keychain na yun. Ayan, no. Pang ano to? Pang forma-forma. Ganyan. Ay, may sobrang ano. Tanggalin natin. Natatanggal. Yan. Ang cute, diba? Ang cute ng bag. Pang forma kasi mahilig sila maggala-gala. Mahilig sila pumorma-forma. Super nice ng bag. Ang ano, elegant siya tingnan. Tapos may strap siya dito. Yan. Antay ko lang yung, sana dumating na siya bago mag-Friday. Kasi Friday yung kanyang birthday. So, sana dumating na. Pero, nasa biyahe na eh. So, mabilis lang yun. Ayan. Para may additional tayong pagpaganda rito sa kanyang bag. May keychain yun. Ang cute, diba? Ang elegant tingnan yan. Gift natin yan kay Hillary. Tatago ko lang muna kasi next is tatlo yung dumating ngayon. Ito. Feeling ko kay Princess to. Kasi umorder din siya ng gagamitin niya sa party. Christmas party nila. Ah, kanya nga to. Ba't wala man lang, hindi mo lang nilagay sa box? Hala, ang laki. Anong size ang in-order niya? 38? Kasya kaya sa kanya to? Parang ang laki. Lagot, lagot, lagot. Para to dun sa, may dress na siya. Meron na siyang dress. Nag-order na siya ng sandals kasi wala siyang sandals. Hala, lagot. Parang ang laki. Para sa paa niya. Size, ang in-order niya is 38. Grabe, hindi mo lang nilagay sa box. Ang mahal-mahal nito. Tapos, eto siya. Ano yung strap niya? May mga tawag dito. Yan, may mga stone-stone siya.
Naku. Sana magkasya mo to. Hindi ko alam paano siya isuot pero nakita naman na namin yun doon. Sana magkasya niya kasi ang laki oh. Size ano siya eh. Size... Ang ganda. Size 7. Kaso lang sabi ko baka kasi maiksi yung size 7. Minsan di ba pag umorder tayo ng shoes, minsan ano, maliit yung size 7 nila. Ganun. So sabi ko, sobrahan mo, size 8 na lang orderin mo. Kasi parang ganun. Pero ako, size 8 ako, kaya kasya sa akin to. Ewan ko lang kay Princess kasi sana magkasya niya. Pero ang ganda. Ganda sa paa. Ayan. So tatabi muna natin to kasi ano to? Open natin. Kasi nakalimutan ko to kung ano to. Diba nakalagay kasi sa labas. Ay, at parang ano to. Ay, ayan. Oo nga. Ito yung ano, powder. Naubusan na kasi siya. Naubos na yung powder niya. So, ang ginagamit niyang powder ngayon is hindi niya skin tone. Sabi ko, ano. So, umorder ako ng 01 kasi 01 yan. 01. Yung DW face powder kasi hiyang niya to, guys. Hindi talaga siya pinapawisan dito. Tapos, yun. Kasi kita nyo naman siguro sa mga vlog, ang dami niya ngayong pimples. Dahil nga, syempre, ano yung tawag doon? Yung hormonal imbalance something, ganyan. Yan, 01. Para 01. Kasi bumili din ako ng akin. Dahil yung 02, hindi ko rin skin tone. So, 01 kami parehas. Para tig-isa kami. Kasi nga, nag-aagawan kami <laughs> ng isang ano. So, parehas na kami may ano, face powder. Ang ganda nito. Waterproof siya. Tapos, hindi ka talaga, walang pawis ka talaga dito. Tapos, hiyang pa sa kanya. Kaya, ito na lang din ulit yung in-order ko. DW na face powder. Yan. So, yan. Pero meron pa, may parating pang isa. Isa na lang. Sana dumating na kasi gusto ko nang matulog. Pag-aga pa naman, 3 pa naman. So, makakatulog ako ng mga 2 hours. Gigising ako ng 5. Basta gigising ako bago mag-uwian nila. Kasi susundo ako.